The first cannon shot of the Second World War is fired on Danzig. Entering battle as if in a bygone age, the Polish cavalry charges the German tanks and is slaughtered. But nothing stops them. Rommel's soldiers counterattack relentlessly.
Magandang araw, mga kaibigan. Ngayon, tatalakayin natin ang mahalagang pangyayari sa Ikalawang Digmaang Pandaigdig.
Gayunpaman, bago pag-aralan iyon, tuklasin muna natin ang mga dahilan sa likod ng kawalan ng ganap na paggaling para sa mga nasugatan noong digmaan. Ano ang mga pangyayaring naganap at nagpasiklab ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig?
Pang-una, noong 1931, sinakop ng Japan ang Manchuria, na nagresulta sa pagkondena sa kanila ng Liga ng mga Bansa at sa kanilang pagtanggal sa organisasyon.
Pangalawa, noong 1933, umalis ang Germany sa Liga ng mga Bansa, na naging simula ng pagtatag ni Adolf Hitler ng bagong military sa bansa.
Pangatlo, ang Italia ay sumakop sa Ethiopia sa ilalim ng pamumuno ni Benito Mussolini noong 1935, na itinuturing na tuwirang paglabag sa kasunduan ng Liga.
Pang-apat, ang digmaang sibil sa Espanya ay naganap sa pagitan ng Nationalist Front at Popular Army. Maraming nadamay dahil sa pakikialam ng ibang bansa.
Panglima, nais ng mga Austriano na isama ang kanilang bansa sa Germany, subalit tinututulan ito ng mga bansa sa mga estado ng mga kapangyarihang kabilang sa mga kapahamakang magkatungalian.
6. Nasakop ni Hitler ang Sudeten noong 1939 at ang iba pang bahagi ng Czechoslovakia ay napunta sa Germany.
Pangpito, ang paglusob ng Germany sa Poland ang nagtulak sa pagsiklab ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ito ang pagbaligtad ng Germany sa Russia, kahit na sila'y pumirma sa kasunduang Ribbentrop-Molotov na hindi pangangasiwa.
Ngayon, talakayin naman natin ang tungkol sa pagsiklab ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, ang digmaan sa Europe at ang Digmaang Pasipiko.
Noong 1939, si Adolf Hitler at ang kanyang hukbo ng Nazi ay naglunsad ng mga pagsalakay sa Austria at Czechoslovakia na nagsimula sa pagsiklab ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig.
Noong Setyembre 1, 1939, ang mga puwersa ng Nazi Germany, sa ilalim ng pamumuno ni Adolf Hitler, ay sumalakay sa Poland. Ito ang nagpapahiwatig ng pagsisimula sa Ikalawang Digmaang Pandaigdig.
Matapos ang pagsalakay ng Nazi Germany sa Poland noong Setyembre 1939, ang Pransya at Inglaterra ay nagpahayag ng digmaan laban sa Alemanya. Ito ang naging tugon ng dalawang bansa bilang mga kaalyado ng Poland.
Noong Setyembre 17, 1939, ang Unyong Sobyet sa ilalim ni Joseph Stalin ay sumalakay sa Poland. Ito ay naganap pagkatapos ng pagsalakay ng Nazi Germany sa Poland noong Setyembre 1, 1939.
Ang Poland ay naging biktima ng pagsalakay at pagsakop mula sa mga puwersa ng Nazi Germany at Unyong Sobyet nang walang malaking labanan. Ito ay naganap bilang bahagi ng kasunduan sa paghahati ng teritoryo na tinatawag na Molotov-Ribbentrop Pact na pinirmahan ng Nazi Germany at Unyong Sobyet noong Agosto 1939.
Ito naman sa digmaan sa Europe.
Ang Maginot Line ay isang serye ng malalakas na pangpang sa kanlurang bahagi ng Pransya na naglalayong protektahan ang Pransya laban sa mga posibleng pag-atake mula sa Alemanya. Noong 1940 dekada, naganap ang tinatawag na Phony War o sakit ng digmaan sa Europa. Ito ang panahon ng pananahimik at kaunting aktibidad militar sa pagitan ng mga bansa sa Europa, partikular na sa pagitan ng Alemanya at Pransya, matapos ang pagsisimula ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig.
Blitzkrieg o Lightning War. Ito ay isang biglaang paglusob na walang babala at napakabilis na pag-atake upang makamit ang tagumpay sa loob ng maikling panahon.
Ang Low Countries ay tumutukoy ito sa mga bansa, katulad ng Belgium, Netherlands at Luxembourg. Ang mga bansang ito ay matatagpuan sa hilagang kanlurang bahagi ng Europa. Ang epiko ng Dunkirk ay isang tawag sa kagitingan at determinasyon na ipinamalas ng mga sundalong Pranses at iba pang mga kalahok na sundalo sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig sa Dunkirk o Pransya.
Lend-Lease Act. Ang batas na ito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa Estados Unidos na magbigay ng tulong pangmilitar at iba pang mga kagamitan sa mga bansang lumalaban sa Axis powers nang hindi kinakailangang bayaran ng mga bansang ito ng diretso.
At ang panghuli naman ay ang Digmaang Pasipiko.
Great Depression. Ang Great Depression ay isang malalang krisis na pandaigdigang ekonomiya na nagsisimula sa Estados Unidos at may malubhang epekto sa Japan.
Noong linggo ng Disyembre 7, 1941, ang Japan ay biglaang umatake sa Pearl Harbor na naging sanhi ng pagsali ng Estados Unidos sa Ikalawang Digmaang Pandaigdig.
Day of Infamy ang tawag sa pagsalakay ng Japan sa Pearl Harbor noong Disyembre 7, 1941. Ito ay isang hindi inaasahang pagsalakay ng mga Hapones na nagresulta sa malaking pinsala sa armadong militar ng Estados Unidos.
Ang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere ay isang konsepto ng panlalawigang dominasyon na inilunsad ng Imperial Japan noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Layunin nito ang pagpapalaganap ng nasyonalismo.
Bataan at Corregidor. Ang Bataan at Corregidor ay naging mahalagang mga lugar sa digmaang naganap sa Pasipiko noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, partikular sa Pilipinas.
Noong Enero 2, 1942, ang lungsod ng Manila sa Pilipinas ay tuluyang nasakop ng mga puwersa ng Hapon. Ito ay naganap bilang bahagi ng kampanya ng mga Hapones sa pagsakop ng Pilipinas noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig.
Si General Douglas MacArthur ay isang mahalagang tao sa kasaysayan ng Digmaang Pasipiko. Matapos ang pagbagsak ng Corregidor sa mga pwersa ng Hapon noong 1942, siya ay nakatakas at nagpahayag ng sikat na pangako sa mga Pilipino, "I shall return" o babalik ako. At yun lang po lahat sa mga mahahalagang pangyayaring naganap
ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig.
Sana may natutunan kayo.